Hello, mga kapatid! Good evening po sa inyo lahat. At nandito na naman po si Malou de los Santos para po magpapakilala lang po sa mga viewers ni Dr. Love. <laughs> Kasi po ay mukha yatang maraming hindi nakakakilala kay Malou de los Santos. Kaya po tayo ay magpapakilala, mga kapatid, para ma-aware naman kayo kung sino si Malou de los Santos. Kaya hindi po ako sa inyo nagagalit, mga kapatid, at mayroon po ditong isang viewers na talaga naman wagas. Parang kilalang kilala po si Malou de los Santos na ito nga po ay viewers ni Dr. Love. Di ba? Ito po ay tayo po ay magpapakilala. I'm Malou de los Santos po at ako po ay mula ng 2020 until now ay nandiyan pa rin po ako sa Kalingap. <laughs> At sana po naman ay bago kayo manghusga kay Malou de los Santos, tingnan nyo muna po, magtanong-tanong po kayo kung sino po si Malou de los Santos, no? Kasi pag ako'y sumagot o magpapakilala sa inyo, ay talaga naman pong nakakahiya po yung mga pinagsasabi nyo about Malou de los Santos po, no? Ngayon po, I'm Malou de los Santos, resident Rome, Italy. 36 years na akong nandito sa Italia, dito sa abroad. Mas ako'y tumanda na, I'm 56 years old. Tumanda na po ako dito sa Italia. At ako po sa Kalingap, walang naging problema. No? At si Malou de los Santos po, kung magkaroon man po ng views, mga nagsusuporta kay Malou de los Santos, marami pong salamat. At kahit naman papaano, gusto ko rin po may views, pero nasa tama lang. Kung ako po ay magkaroon ng views, mga nagsusuporta, yun dahil po sa mahal nila ako at gusto nila po yung ginagawa ko. Alam niyo po, mga kapatid, tayong mga viewers na nagmamahal sa mga inuidolo natin, kailangan po natin kilalahanin natin ang ating iniidolo para hindi po tayo magkamali. No? Alam ko na gusto nyo ay sinusuportahan nyo si Dr. Love at hindi si Malou de los Santos. Okay lang yun. Pero po, bago sana naman po tayo magparatang o manghusga sa isang tao, kilalahanin natin. Dahil ako, ang idolo nyo, kilala ko po kung papaano po siya nakapasok ng Kalingap.
Ha? 2022, Dr. Love, December yon, ay pumunta ng Daet. Kaya alam ko po yon. At sasabihin ko sa inyo, mga kapatid, hindi sa ako po ay nanunumbat at ipapaalala ko lang po sa inyo, mga viewers na hindi nakakakilala kay Malou de los Santos. Si Malou de los Santos lang naman po ang kauna-unahang tumulong dyan kay Dr. Love nung nanawagan po si Kuya Val Santos Matubang dahil po nung pumunta siya sa Daet may dalang sasakyan, yun po ay nung ginamit ni Kindred ay natumirik na. Di ba? Kaya po ako sa sinasabi ni Kuya Val, paniwalang paniwala po ako na ito po si Dr. Love ay pahamak. <laughs> Ha, peace tayo, Dr. Love. Sabi nga ni Kuya Val, pahamak ka, pero love-love ka niya. O ganun din po si Malou de los Santos na sinasabi lang po ang katotohanan pero love-love kita, di ba? Pa-good vibes lang tayo. Wala tayong personalan ka Dr. Love. Pero para kang nga na tayo ay sa loob ng GC, doon tayo nagbakbakan, di ba? Di ba kung ano ang pinag-usapan natin diyan sa GC na kung ano man ang ating pagkaano, na bawal na bawal ilabas. Pero anong ginawa mo? Di ba? Nag-live ka. At akala mo, pabiktim, ipik. Kaya itong mga viewers mo na kung makapag-usga kay Malou de los Santos below the belt. Ito po, may babasahin lang ako ha, nakatabnil po yan dyan dahil nakakaawa naman daw po ako. Ito po, babasahin ko po sa inyo mga kapatid na lalong-lalo na po yung mga nagmamahal kay Dr. Love. Hindi ko naman kayo, hindi ako nagagalit, no? Ito ay bilang po sa pagpapakilala ko lang po sa inyo kung sino po si Malou de los Santos. Pero babasahin ko muna po itong viewers na talagang below the belt. <laughs> Na wala talagang alam na mga baguhan. Alam niyo po, ipapaalam ko lang sa inyo kung sino sa akin yung nakakakilala talaga dyan sa loob ng Kalingap, no? Ito po, babasahin ko at bago ko to sasagutin na viewers ni Dr. Love na nagmamahal po kay Dr. Love, di ba? Oh, ito po, makinig ka, mabuti, ano, ito, anong pangalan po nito? Ito ay Hellsaw. Sen, ano, Renshu 443. Ayan, makinig ka ha. There, my dear. Ako hindi nagagalit. Eh, magpapakilala lang ako sa inyo na yung mga viewers po ni Dr. Love na hindi kilala po si Malou de los Santos. Ano? Ito po. Scout niya po si Biancy.
Kaya wala kang pakialam kung maano, naumay ka, di wag ka manood. Mas hindi kami susuporta sa'yo, ikaw may pabahay na ba? Di ba? Wala. Eh, si Doc Love, mayroon na, mas kawawa ka. Mas kawawa daw ako. 'Di ba? Mas kawawa ka. Bakit ka naawa sa akin? Ah. Bakit ka naawa sa akin? Dahil ako'y walang views? <laughs> Tingnan niyo po. Kawawa ka po. Ginamit mo lang name ni Doc Love para sa views. Hay, nako. 2025 na. Po, wala ka mo rin pag-iisip. Aw, lawakan mo rin ang pag-iisip. Kaloka, di rin nag-iisip. <laughs> Alam niyo po, ito po, oh. Pakikita ko sa inyo mabuti ha. Iyan po ang profiles niya. Ayan po, isang viewers po yan ni Dr. Love. Alam niyo, sis, kapatid, o sino ka ma'am, alam mo po, si Dr. Love, hindi naman siya ang naka-scout talaga kay Beyonce. At si Patrick po ang naka-scout dyan at ini-refer lang po yan kay Dr. Love. At si Dr. Love naman po, i-recommenda niya kay Kalingaprab. Iyan po ang katotohanan, di ba? At ngayon po, masasabi ko, ipapaalala ko lang po, ang rules po ng Kalingap, kahit ikaw po ang scouter ng Kalingap, hanggang po hindi natatapos ang pabahay o na-turn over po ang pabahay, hindi po pwedeng i-vlog. Patapusin nyo muna si Kalingaprab bago po nyo i-vlog. Yan po ang alam ko dyan sa Kalingap na bago po i-vlog ng naka-scout po, kailangan po may turnover muna po ang pabahay at saka po siya mag-vlog. Iyon po ang alam ko po na rules ng Kalingap na dapat yan po ay nasusunod. Di ba? Huwag po tayo yung padalos-dalos, magkomento o manghusga sa isang tao, lalo na po kung hindi nyo kilala, lalong-lalo po si Malou de los Santos. At sasabihin niyo po na si Dr. Love ay may pabahay na, bakit hindi nyo tingnan simula ng 2022 na tumunog ang pangalan ni Malou de los Santos kung ano po ang nagawa ni Malou de los Santos dyan sa loob ng Kalingap? Wala pa noon ng reaktor. Mga Kalingap partner, Malou de los Santos na po ay tumutulong na po kay Val Santos Matubang at kay Kalingap Rab. Kaya po ako'y nakilala ni Kuya Val at ni Kalingap Rab at naging ninang ng naman ng aking inaanak na si Kalingap Rab. Pero never po ito nagpapabida-bida para lang po, ha? Suportahan ako ng mga subscriber ni Kalingap Rab. Bakit hindi kayo nanonood kay Kalingap Rab? Sa tuwing si Ninang Malou de los Santos ay ganito, ganyan. Suportahan po natin dahil iyan po ay reactor din. Pero ang Malou de los Santos, sariling kayod at nakakahiya po. Tayo po nandito sa social media. Huwag tayo gumamit ng sakalam. Magsarili. Patunayan natin sa sarili natin na kaya natin ang ginagawa natin dito sa social media. Hindi po yung parang linta na kumakapit doon sa mga sakalam. Kung nakikilala nyo si Malou de los Santos, kung matagal na kayong kalingap, <laughs> ha, mga kapatid, noon si Kuya Val, kasagsagan ang laki ng views, na sikat na sikat talaga si Kuya Val, na talagang nandyan, nagsusumiksik. Ha? Nagsusumiksik dyan kay Kuya Val. Nag-aagawan kung sino ang sasama kay Kuya Val. Di ba? At ito po, may nakakakilala sa akin. Tanungin nyo si Bobby 143 dahil iyan po ay simulat noon, kilala niya ako. Di ba? At ito po, may isang nag-message sa akin, ha? Nakilalang kilala po yun. Talaga sila po ang original dyan sa Keyboys. Wala pang asawa si Kalingap Rab, nandyan na yan, kilala po ako kung sino po si Malou de los Santos na tumutulong kahit kanino. Ito po ha, babasahin ko sa inyo mga kapatid, kung sino po itong nakakakilala sa akin, no? Dahil siya po nag-message sa akin nung ako po ay itinatapik kanina sa live ni Dr. Love. Ito ang sabi niya sa akin. Ito ha.
Ayan, pinakita lang naman sa akin yung pagla-live ni Dr. Love na ang sabi sa nanawagan na i-unsub nyo si Malou de los Santos. At ito naman po, ha? May nagsabi, "Oh, uminom ka muna ng tubig," di ba? Nagdrama. Yung sagutan namin yun, dapat sa loob lang ng GC, pero anong ginawa? Nagpakampi po sa mga viewers niya at nanawagan na i-unsub ako. Oh, kung sino man yun po na nag-unsub sa akin, hindi naman po yun naka-subscribe sa akin. Dahil ako po, ang mga subscriber ko po, alam kong matitino. Alam kong mahal nila ako dahil alam ko na wala naman akong ginagawang masama, di ba? At ito pa, nakakatuwa po ha. Ito pa. Ito ba yung Malu na nakaaway dati ni Ninang Marilyn? Alam niyo po ako, kami, sana nga po bumalik na si Marilyn TV, Marilyn Pablo. Dahil nakakamiss po, dahil isa rin po siya sa mga pumupuna sa mali. Kaya lang po talaga, nagkamali lang po dahil beneficiary po yung dito yung inano niya. Doon po kami nagkabanggaan talaga. At wala naman kami. At ako po talaga naman ay ganun lang. Pero namimiss ko rin po si Marilyn TV, Marilyn Pablo, dahil siya po isa dito sa pumuna kay Dr. Love, di ba? Kasi minsan po talaga, mga kapatid, may mga tao po talaga na gumagawa ng hindi tama, pero pag pinupuna, ay talaga nga namang galit na galit at gusto kang kagatin. Alam mo, ang sabi nga ni Kuya Bal, magkagata na kayo, huwag kang mananawagan na i-unsub mo. Pero yung nag-unsub yun sa akin, hindi naman po yun nakasubscriber sa akin, di ba? At ito pa, may nagsabi, "Nay, si Malou de los Santos, di ba, yung rebuttal mo kay Dr. Love, para kang takot." Bakit ako matatakot, mga kapatid? Bakit ko katatakutan si Dr. Love? Bakit, may ginawa ba ako sa kanya? Mayroon ba akong maling ginawa? Nga, pumupuna lang tayo sa mga maling paraan, di ba? At ito po, sa GC lang po kami nagkasagutan, pero nag-live siya. Ano ang sabi ni Kuya Bal? Magkagata na kayo, huwag kang mananawagan na i-unsub. Ganun po kami. At alam niyo po, kung napanood niyo last week yung live ni Kuya Bal na ito nga si Dr. Love pahamak. Totoo po yan. Dahil nung pumunta siya po ng Daet, Nadala niya po yung sasakyan niya that time na yon na si Kuya Bal po na aksidente yung sa kanyang sasakyan at nasa pagawaan. Kaya po ito nagpresenta, dala niya po yung sasakyan. Alam niyo po, ginamit ni Kindred lang, hindi pa nakalayo, nasira na yung nagtirik ng sasakyan dahil po talaga may sira na. Kaya po, nanawagan si Kuya Bal kung sino po ang tutulong kay Dr. Love na ipagawa yung sasakyan, Malou de los Santos po ang kauna-unahan na nagpadala para lang po natulungan dahil yan po sa panawagan ng Val Santos Matubang. Iyon po ang katotohanan. At ito pa, ha, kaganda. Tamsak do, kayam. Ito pa, ha, mga kaidsi kong kay Malou de los Santos, ano, mga kaidsi, kung nakasub kayo kay Malou de los Santos, please unsub na new now na. <laughs> Ah, sino ba? Ako po sa totoo lang, ang mga ganito na kayo po, kung kayo magsusuporta, alam niyo po kami, nagsusuporta lang kami, lahat ng mga beneficiary ni Kalingap Rab, sinusuportahan namin yan. At yung mga love team ni Kalingap Rab, nakasuporta po kami dyan dahil kami po ay talagang pagtulong ang aming ginagawa. Lalong-lalo na po si Malou de los Santos na nandyan po ang pagtulong, ang pagsuporta kay Kalingap Rab. Dahil pangalawang magulang po ako ni Kalingap Rab, hindi ko po yan kalalabanin. Di ba? At ito pa, ha? Mga kapatid, ang sabi po, ito ha, yung nagbigay sa akin ng ano, sasabi, ito po, papakita ko sa inyo, yung talagang totoong, talagang matagal na simula-simula na nakilala po si Malou de los Santos dyan sa Kiboy, original na Kiboy, ito po yung mensahe niya sa akin. Hindi ko lang po papakita dahil ano, ayan po ang mensahe niya po sa akin. Ayan, tama. Hindi nila alam na wala pa ang mga reaktor ng Kalingap noon, Kalingap partner, sponsor ka na ni Kuya Bal sa mga pabahay. Siya po ang nakakakilala sa akin. Ayan oh. Siya po ang nagpadala sa akin ng mga mensahe. Di ba? Yung tunay na nakakakilala po kay Malou de los Santos na kasama po dati ng K-Boys. Magtanong kayo. Sino ang Kalingap dancer dyan ng Kalingap?
Ha? Na tumulong si Malou de los Santos sa pabahay. Balikan niyo po, hanapin niyo sa vlog ni Kalingaprab kung sino yung dancer. Ha? Doon. At yung mga pabahay nila Kuya Bal. At kami ni Erica Alpon. Magtandem po kami niyan dahil si Erica Alpon po, 2020, naging kaibigan ko po yan. Until now po, kaibigan ko po yan. Kahit man siya po ay medyo nagkamali, pero po yan ay umingi sa akin at nagpatawaran kami at namimiss namin ang isa't isa dahil kami po magkatandem yan pag kami po ay tumutulong sa Kalingap. Isa sa mga generous sponsor po si Erica Alpon. Kaya shout out sa iyo, be. At ito po nga, ang tungkol po kay Erica Alpon, alam ko po, may mga sinasabi ito sa akin na tungkol dito kay Dr. Love, pero wag na natin pong ungkatin pa. Pero marami po akong alam. Pero ang payo ko lang po kay Erica Alpon, doon ka magpadala kay Kalingaprab. Total nakakausap mo si Kalingaprab. Di ba? Kaya sinunod niya ako. Dahil iyon po ang dapat. Na wag tayo magpadating o magpadaan kung kanino, idirekta na natin po sa gusto nating tulungan. Lalong-lalo na po kagaya kila Kuya Bal at kila Kalingaprab. Iyon po ang katotohanan. Wag na tayo kung kani-kanino po pa natin ipadadaan para po ay sure ball. <laughs> At ito po ay sasabihin ko itong mga viewers po na hindi nakakakilala sa akin. Pabalikan niyo po yung 2022 na ano, simula wala pa yan si Dr. Love dyan sa Kalingap. Malou de los Santos na pong tumutulong. At hindi po ako kawawa na naghahangad ng malaking views na gagamitin ko lang si Dr. Love. Hindi po. Hindi po ako kawawa. Hindi po ako charity vlogger na nangangailangan ng mga palipad na manananawagan dyan na magpalipad pag ako ay nagla-live. Ako po, may views. Salamat po sa aking mga viewers na nagmamahal kay Malou de los Santos at nagsusuporta talaga na nakakakilala kay Malou de los Santos. Yun lang po ang tangi kong masasabi dito sa mga viewers ni Dr. Love na nanawagan nga si Dr. Love na i-unsub ako pero hindi man po kayo nakasubscribe sa akin. Kaya useless po yung panawagan ni Dr. Love. At mayroon pong mga Beyonce na supporter po ako na nagsusuporta kay Malou de los Santos na matitino. Dahil alam nila kung ano po ang ginagawa. At reminder ko lang sa inyo, mga kapatid.
Baka po nakakalimutan nyo yung ginawang issue yung nakaraang linggo lang. Saan po nagsimula ang issue? 'Di ba? Galit na galit kayo doon sa live ni Dr. Love. Kayo po ang nangbabas kay Dr. Love. Baka nakakalimutan nyo po, mga kapatid, kung ano ang ginawa sa live ni Dr. Love. Kaya kayo galit na galit. Ngayon, kay Malou de los Santos kayo nagagalit? Nanawagan lang si Dr. Love sa live niya na ako ay iansa. Bakit inano ko ba si Dr. Love? Mga kapatid, ano bang ginawa ko kay Dr. Love? Nag-live lang po yan para magpakampi sa inyo at strategy niya yon para po magkaroon na naman ng panibagong issue para pagkakitaan niya po ako. Hindi siya ang pagkakakitaan ko. Dahil may views man ako wala, okay lang sa akin. Hindi po ako nakakaawa. Dahil ako po dito sa Roma, stable ang trabaho ko. Mayroon kaming restaurant, mayroon kaming kabuhayan. At ako po, hindi nagbabayad ng bahay. Libre ang bahay namin, libre ang konsumo namin. Ang sweldo ko po ay akin-akin lang. Nga? At ang ipinagtutulong ko yan, part-time ko lang po yan dyan sa anak. Hindi po yan paghahalong pagyayabang. Dahil ako po, ang kinikita ko po dito sa YT ko, sa revenue ko, kulang pa pong ipinantutulong ko. Ha? Kaya ako, wag niyo po akong kaawaan dahil ang kaawaan niyo po si Dr. Love dahil kung walang views yan, walang revenue. At kung walang mga palipad, walang sponsor, siya po ang nakakaawa dahil walang kita siya sa kanyang channel. Di ba? Walang revenue. Dahil pero si Malou de los Santos, wag niyong kaawaan dahil si Malou de los Santos tumutulong lang, hindi po naghahangad ng maraming views. Kung mayroon po, salamat dahil ito po na kinikita ko po dito sa YouTube ko, sa YT, ang revenue po nito, ipinamamahagi ko po ito sa mga viewers, sa iba pang mga tinutulungan. Di ko po kailangan na ano, stable ang buhay ni Malou de los Santos. Siya nga po ay si Malou de los Santos po. Tuloy-tuloy lang po ang pagtulong natin sa kababayan natin na naghihirap. May pangarap, mayroon pong iniisip si Malou de los Santos. Kaya abang-abang na lang po kayo dahil si Malou de los Santos, hindi po ito nananawagan na magpalipad gaya po ng Paulit-ulit na walang ilaw ang aking bahay. <laughs> Yan lang po, mga kapatid. Marami pong salamat at ito ay huli ko na pong sasabihin sa inyo, mga viewers, EDC, nga hindi ko po kayo, ano tinawag doon? Hindi po ako ninyo basher, lalong-lalo na kay Ido. Dahil si Ido po ay mula no pa noon saya sa FB pa lang niya nagla-live ay nakasuporta na po kami. Hindi ibig sabihin kung hindi nyo kami nakikita dyan, hindi kami nakasuporta po kay Ido. Nakasuporta po kami kay Ido, nananawagan kami na wag na ninyo pong magalit kay Ido dahil hindi naman po si Ido ang may kasalanan ng lahat ng mga isyong ibinato sa kanya. Si Dr. Love po ang pasimuno ng lahat ng isyu, hindi po si Ido. Kaya suportahan po natin ang EDC. Wag po tayo yung sinabi na nga na scout mo ang tel na hindi pa na riribong cutting, na turn over po ang pabahay, bawal po na i-vlog. Iyon po talaga ang tunay na katotohanan. At isa pa po, ipinagsisigawan ko po na hindi si Dr. Love ang naka-scout kay Beyonce. Si Patrick po. Iyan po ang tunay na katotohanan. Huwag po tayong bulag at makinig mabuti, mag-imbestiga para po walang sablay. Yun lang po ang masasabi ko sa inyo. At kami naman ni Dr. Love, love, love lang talaga. Good vibes, di ba? Wala akong galit kay Dr. Love. Sinasabi ko lang, pero po, <laughs> mukha yatang mangangagat doon sa kanyang live. Pero hindi ko naman po pinanood at iyon po ay kwento lang sa akin ng mga nagmamahal po kay Malou de los Santos at yung nakakakilala po kay Malou de los Santos. Suportahan na lang natin po si Kuya Val Santos Matubang, sila Ate Edna at Kalingap Rab, si Kalingap Dan at si Ido po, suportahan po natin at ang Jumcar po at si Jomar po, suportahan natin dahil sana po ay maging matagumpay sila at makapagpa-viral po si Jomar dahil iyon po ang hamon ni Kalingap Rab at si Kalingap Dan ay suportahan po natin para matupad po na malaking views po ang makamtan ni Kalingap Dan ngayong 2025. Ayan. Shout out po sa Danjoy Kilig Overload, sa mga sisikoy, huwag kayong mag-alala sa ating Malo. Hindi na po ito mapapaapekto sa anumang basher, sa anumang maririnig natin, reaksyonan man ako, kilala ko po ang aking sarili at wag po kayong maawa kay Malou de los Santos. At si Malou de los Santos po ay stable, may perang tayo po ay may income. Kaya wag kayong maawa kung wala man tayong views. Okay lang yun po at ako'y masaya na sumusuporta po sa Kalingap. Marami pong salamat sa mga nagmamahal po dito kay Malou de los Santos at sana po tuloy-tuloy lang po tayong sumuporta kila Kuya Bal, kila Atid na Vlog at kay Kalingap Rab dahil po si Kalingap Rab po talaga ang suportahan natin, si Kuya Bal, dahil po tuloy-tuloy lang po ang pagtulong. At yung mga pumupunta po sa landing pad at nito nga po ang panawagan na sana po ay lahat ng Kalinga partner na charity vlogger pumunta na po sa mga landing pad. Ikaw, Hiko Dr. Love, kung tinatanggap mo ang hamon, ay pumunta ka sa Donsol. Tingnan mo, magiging love-love ka talaga ni Malou de los Santos. Malay mo, pag nandoon ka, susuportahan kita. Hindi ako sa'yo nagagalit. Love-love lang na, sabi nga ni Kuya Bal. Isa kang pahamak, pero mahal ka niya. At ako po, pinuna kita, pero mahal kita. 'Di ba, Dr. Love? Ganun lang po yun. Shout out sa iyo. 'Di ba? Maraming salamat po sa inyong lahat, mga kapatid, mga viewers na patuloy na nagmamahal kay Malou de los Santos. Marami pong salamat. We love you so much. Bye-bye. Paalam po sa inyong lahat. Good vibes lang at ako po ay hindi nag-stress. Masaya lang po ako na sumasagot at nasagutin ang mga viewers kasi ang mga viewers po hindi kilala si Malou de los Santos. Kaya nagpakilala po tayo. Ano? Hindi po ako charity at hindi po ako reactor na nakaupo lang, nangawa lang ng nangawa. Ako po ay tumutulong dyan sa Kalingap. Yan po ang inyong hindi alam. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye! We love you, Dr. Love! Mwah! <laughs>